Bibilhin na ng mas mahal ng gobyerno ang palay ng mga magsasaka alinsunod sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero may ilang magsasakang nakukulangan pa rin sa suporta ng pamahalaan. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Bit-bit ang mga placard. Nagrally papunta sa tanggapan ng Department of Finance ang mga magsasaka at iba pang agricultural groups. Ibinalandra nila ang sako-sakong palay sa harap ng D O F para ipanawagang suportahan ang mga lokal na magsasaka. Tutol din sila sa pagpapababa o pag-alis ng kasalukuyang thirty-five percent na taripa sa imported na bigas. Isinusulong kasi ng D O F ang pagtatanggal ng taripa para bumaba ang presyo.
Hindi naman ito bumaba kahit ilang milyon, kahit tayo yung number one rice net importers. Ang nakikinabang talaga ay siyempre yung mga, mga miller traders.
Pangamba pa ng mga magsasaka, baka lalo ring bumaba ang presyo ng palay kung bababaan ang taripa. Pinangangambahan din nilang mawala ang kanilang cash assistance.
Lugmok na lugmok na sa kahirapan si Filipino farmer. Bakit hindi binibigyan ng importansya itong mga local producers? Yun lang ba importation ang solusyon ng problema natin sa kakulangan ng bigas?
Ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno, pag-uusapan pa naman ng Executive Department ang panukala. At para maibsan ang pangambang malugi, inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang National Food Authority Council na itaas ang bili ng palay sa mga magsasaka na magsisimula na mag-anihan sa susunod na buwan.
Bigay naman tayo ng magandang hanap buhay sa ating mga ating mga magsasaka. Kaya uh, mabuti naman, maganda naman ang production cost naman ng mga farmer ngayon mas nasa fourteen.
Mula sa dating sixteen hanggang nineteen pesos kada kilo, magiging hanggang twenty-three pesos na dapat ang bili ng N F A sa tuyong palay at hanggang nineteen pesos sa basa. Sa presyong ito, may sapat na kita ang mga magsasaka. Hindi rin daw nito maapektuhan ang presyo sa mga palengke.
Yun ang aming uh, ginagawa nang uh, masiguro na makapagbigay naman tayo ng magandang hanap buhay sa ating mga ating mga magsasaka. Bukod pa ron, nandyan na yung price cap, so para maikalma natin itong uh, nangyayari sa rice prices.
Sa gitna ng pinaiiral na price cap sa bigas, nakikitang lalo pang bababa ang presyo ng bigas dahil sa nalalapit na anihan. Sa taya ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, maglalaro na lang sa thirty-nine hanggang forty pesos ang regular milled rice habang forty-two hanggang forty-four pesos sa well-milled rice. Mas mababa sa itinakdang forty-one at forty-five pesos na price cap sa bigas. Kaya para sa SINAG, pwede nang itigil ang price cap bago matapos ang buwan.
Baka naman ang mangyari nga, uh, reverse naman sa intention ng price cap. Sa peak ng anihan, kung ang price cap mo forty-one to forty-five at may makukuha thirty-eight to thirty-nine, baka idikit sa forty-one.
Reverse ang mangyaring benefits.
Pinag-aaral na raw ng D A ang bubuuing rekomendasyon kung kailan aalisin ang price cap sa bigas. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.